Hindi nating kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil diesel ang galit, ang pikon at buot ng mga Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang, hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila. Dahil mga bastos sila. Mga salaula sila at mga baboy Hindi natin kayang maging mabait sa kanila din. Walang yasi. Hindi pwede, hindi pwede yung mabait ka ng mabuting asal ka, hindi uubra sa ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila. Kaya tama yan! Sunigaw lahat ng galit! Sunigaw ang, ang hindi lang ngayon, kailangan hanggang bukas, kailangan sa susunod na linggo, kailangan sa susunod na buwan, hanggang umabot ng ilang taon, hanggat hindi sila nauubos. Walang mawawala sa atin kasi ubos na tayo. Kaya ang bato, ang gagawin natin ngayon na ay babawi na tayo. Ikulong ang mga magnanakaw. Para sa in, hindi nga sapat ang kulong. Dapat patayin para ibalik ang death penalty. Masensya na po, Father. Alam kong ayaw mo ng death penalty. Ipagdasal mo na lang ako. Ibalik ang death penalty para sa magnanakaw dahil ang magnanakaw, ang corrupt na public official, hindi ko natatawag ng public ang corrupt na politiko, ay higit pa sa mamamatay tao. Ang corrupt na politician ay higit pa sa magnanakaw ang korup na politisyan, ang korapsyon ay higit pa sa terorismo. Ang mga terorista na lamang ng lugar at panahon kung kailan aatake. Pero ang mga magnanakaw sa Pilipinas, walang pinipiling araw. Araw-araw nila tayong ninalakaw. At ang inaatake ng mga terorista, yung, yung mga iba ang panalaw, panalampalataya, iba ang paniniwala, iba ang lahi. Pero ang mga korap, kapwa Pilipinong kalahat ang nakawa. Kaya hindi tayo pwedeng sumuko lang ng ganito. Kaya hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasya, ang pangulong lahat ng magnanakaw. Nakatingin kami sa iyo, Pangulong Bongbong Marcos. At inaasahan ka namin, hindi dahil sa idol ka namin, kundi dahil sinasweltuhan ka namin at inaasahan. Ka namin. Tapos na ang panahon na natatakot tayo sa gobyerno. Takotin natin ang gobyerno dala ang kapangyaring ay nasa sa atin wala sa kanila. Nakatingin kami sa inyo. Ipakulong lahat. Lahat ipakulong. Pawiin ang mga ari-arian. Pawiin ang mga ari-arian. Pati atay, i-donate. Ibigay ang atay. Pati matay, i-donate. Walang hindi tala kasi nga. Ngayon tayo pwede